Last year, umutang tayong lahat para sa iPhone eleven Pro Max. This year, kahit mahina ka sa math, mapapakompute ka na naman. Introducing the new iPhone twelve Pro Max. At last, na-flatten na talaga ang curve ng iPhone bago na kasi ang design. Ngayong twenty twenty, ang dami rin nating cases na bagay para sa iPhone, kayo naman. Sinigurado naming mas mabilis ang internet with the power of five G na sure naming ma-enjoy nating lahat except sa Pilipinas. Sorry, wala na kami dyan. Pinaganda rin namin talaga ang mga cameras ng iPhone this year. Para naman mas maganda ang kuha nyo pag nagpipicture kayo sa loob ng bahay kasi bawal naman tayong lumabas. Siguradong mas maganda ang photos at videos nyo ngayong bagong taon dahil sa upgraded cameras. At dahil sa bagong technology na inilagay namin sa camera ng bagong iPhone, siguradong mas maganda ang pictures nyo ng friends mo habang gumigimik. Pero imagination lang to, kasi bawal nga lumabas, ano ba? Sobrang high definition rin ang video ng bagong iPhone. Pero so what? Alam naman naming TikTok pa rin ang gagamitin ninyo pang edit. Pinaganda rin namin talaga ang kulay ng mga bagong iPhone this year. Face mask blue, Dolomite gold, bawal lumabas black, at shit ang mahal silver. Nilagyan din namin ng magnet ang likod ng iPhone para pwede nyo idikit sa ref. Kasi alam naming hindi kayo makakabili ng mga travel souvenir ref magnets this year. Ang bagong iPhone twelve Pro Max. May iPhone twelve na. Pwede na tayong mag-iPhone eight. Last year, umutang tayong lahat para sa iPhone eleven Pro Max. This year, kahit mahina ka sa math, mapapakompute ka na naman. Introducing the new iPhone twelve Pro Max. At last, na-flatten na talaga ang curve ng iPhone bago na kasi ang design. Ngayong twenty twenty, ang dami rin nating cases na bagay para sa iPhone, kayo naman. Sinigurado naming mas mabilis ang internet with the power of five G na sure naming ma-enjoy nating lahat except sa Pilipinas. Sorry, wala na kami dyan. Pinaganda rin namin talaga ang mga cameras ng iPhone this year. Para naman mas maganda ang kuha nyo pag nagpipicture kayo sa loob ng bahay kasi bawal naman tayong lumabas. Siguradong mas maganda ang photos at videos nyo ngayong bagong taon dahil sa upgraded cameras. At dahil sa bagong technology na inilagay namin sa camera ng bagong iPhone, siguradong mas maganda ang pictures nyo ng friends mo habang gumigimik. Pero imagination lang to, kasi bawal nga lumabas, ano ba? Sobrang high definition rin ang video ng bagong iPhone. Pero so what? Alam naman naming TikTok pa rin ang gagamitin ninyo pang edit. Pinaganda rin namin talaga ang kulay ng mga bagong iPhone this year. Face mask blue, Dolomite gold, bawal lumabas black, at shit ang mahal silver.
Nilagyan din namin ng magnet ang likod ng iPhone para pwede niyong idikit sa ref. Kasi alam naming hindi kayo makakabili ng mga travel souvenir ref magnets this year. Ang bagong iPhone twelve Pro Max. May iPhone twelve na. Pwede na tayong mag-iPhone eight.